Hi! Tara, samahan niyo ako, mamalengke tayo. Bili tayo ng ulamin natin ngayon. Naubusan na rin kasi tayo ng bigas kaya bibili na rin tayo.
Ito yung mga isda nila.
Pila kilo ni Col?
Kuya, palinis. <laughs> Joke lang. Palinis. <laughs> Joke lang mong good. <laughs> Joker kaya ha.
Bibigyan ng discount para hindi umulan.
<laughs>
Bigyan mo ng jacket.
Sabi ko linis ba? Palinis. Sabi ni Kuya, hindi naman nililinis. <laughs> Joke lang. <laughs> Okay na po yan. Okay, thank you. Doble mo ah.
Oo. Para hindi malaglag.
Salamat.
Bumili na nga rin pala tayo ng dalawang pirasong tilapia para iprito natin para naman masarap yung ating adobong pusit. Charot!
Ano ito? Bakit may buslot dyan?
Ano pa isa kan bisan to mamart ba
Buslot na dito daw.
Kani oh. Kani. 120 daw ni siya.
Lang 120 ni lang.
Ah, 125. Kani. Kani. 2 in 1 cookies siya. Kani na ang duha. Oh, isang mango float. Mango float pala to. Akala ko keso.
Nakauwi na nga tayo ng bahay kaya piniprepare ko na yung lulutuin natin. Siyempre maglalagay tayo ng bawang at sibuyas, tapos luya, and then ang tawag dito yung dahon sibuyas ba yan? Yung nakikita niyo yung kulay green, basta ayan.
Yung luya natin, medyo ano na, inanay na siya. Tagal na kasi ito sa akin. Pero baka kaya pa ito balatan natin. Ayun. Medyo na ano yung Anong tawag dito? Dahon sibuyas ba ni? Basta magbutang ta ani sa atong sudan aron mas lami. Charot.
Di ba? Ayan, lagay natin siya dyan. Maglalagay din tayo ng siling green. Hiwain lang natin. Siguro mga tatlo. Mga tatlo lang yung ilalagay natin. Hiwain lang natin siya sa gitna. Ayan. Di ba? Parang eme-eme. <laughs> Ganyan. At, so, itong tatlo, ibalik ko na siya sa ref. Ito nga yung ating pusit.
Nagpainit na nga tayo ng kawali para makalagay na tayo ng mantika.
Lagay na natin itong bawang sibuyas. Isa ko na lahat. Add na natin yung ating pusit. Maglagay tayo ng pepper. Buo kasi yung paminta natin. So kapag dito ko siya tinaktak, hindi siya lumalabas. Mag-add na tayo ng toyo. Tapos suka. Mag-add na rin tayo ng tubig. Ayan. So, hintayin muna natin yung kumulo.
Habang nakasala nga yung ating pusit, sinampay ko muna yung damit na nilabhan ko kanina para bukas matuyo na kasi mainit dito sa likod.
Kumukulo na yung ating pusit. Luto na yung ating adobong pusit, kaya pinatay ko na. Nalobat kasi yung isang cellphone, kaya ginamit ko yung phone ng anak ko. So, luto na to. Oo, no, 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 ha? Kaya ha, huwag mo hawakan, malansa yung isda, ah. Yung ating adobo. Luto na.
Nilagyan ko na nga rin ng Magic Sarap itong tilapia para mas masarap. Charot!
Lagay na natin ito si tilapia. <laughs>
Habang nakasala nga yung ating isda, syempre magwawalis-walis muna tayo para medyo mabawas-bawasan naman yung alikabok. Charot! Hindi naman talaga maalikabok. Pero syempre, hindi naman porket hindi madumi yung sahig mo, hindi ka na magwawalis-walis. Hihintayin mo pa ba na magiging sobrang dumi? Charot! <laughs> Tapos na nga ako magwalis, tapos luto na rin yung ating isda, kaya syempre iaahon na natin siya bago pa masunog.
Yun na.
At syempre, isusunod na natin yung ating kanin kasi hindi pa ako nakasaing. O, di ba magaling?
Kakain na tayo mamaya pagluto ng kanin. Luto na yung ating rice. Gagawa tayo ng sauce ng sausawan natin ng prito. Hugasan ko na itong kamatis. Mas masarap kasi, no, kapag may kamatis. Pinapapak ko to. Char. Maglalagay lang tayo ng sili. Siguro mga apat. Hindi naman siguro sobrang anghang. Hiwain lang natin sa dalawa. Oh, kasi baka sobrang anghang to. Hindi na makain ng beshi nyo. Charot. Siyempre yung ating kalamansi. Makita. Hindi makita. Uy. Patong ko dito, ha. Siyempre, dapat meron tayong kapares na mangga. Manggang hinog. Paborito ko to. Matamis naman. Ayan. Tapos, siyempre, hiwain natin siya ng ganyan. Para maganda. Charot. Oh, diba? <laughs> Natutunan ko to sa mama ko eh. Kasi, nung buhay pa yung mother ko, mahilig din siya sa manggang hinog. Tapos, ginaganito niya ng hiwa yung mangga niya. Oh. Diba? Oh. Oh. Ha? <laughs> Siyempre, mag-ipit tayo ng buhok bago kumain. Ayoko kasi makalat.
Lagi ako nakaipit kasi minsan yung maghangin bitaw ka ng magkaon ka niya ang buhok maglipad-lipad o di ba di nimo ma-feel, char.
Kain po tayo. Yung anak ko nga pala, kumakain na siya ng isda. Pero yung isda, nilalagay ko siya sa gitna mismo ng kanin, tas binibilog ko para hindi niya masyadong mahalata. Tapos yun, kumakain na siya.
Crispy.
Tapos na kaming kumain, kaya magdi-dessert na kami. Yung sa kanya nga pala, cookies and cream. Tapos yung sa akin, mango float. <laughs> Tignan niyo yung anak ko. <laughs> Nakakatawa kasi nagmamadali siya na <laughs> nakalimutan ko rin kasi tulungan.
Silvana de la Fuente? Or Silvana's Clothing?
She's my mother po.
Masarap to. Cookies and cream and then tong mango float flavor. Ba, nagustuhan niya yung akin. Ayaw mo yung <laughs> cookies and cream?
Mukhang nagustuhan nga ng anak ko itong akin. Nagustuhan niya yung mango float flavor. So, okay lang naman. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!